Nasa linya na po natin si former P N P Chief, retired General Oscar Albayalde. Magandang umaga po, Sir General.
Yes, uh, magandang umaga din po sa inyo, uh, D J at uh, Ted, at magandang umaga po sa lahat ng nakikinig at nanonood ngayong umaga.
Good morning po, sir. Thank you for being on the show. Eh, ito nga, sir, mainit po ngayon ano, na pinag-uusapan itong um, iniimbestigahan nga daw ngayon itong mga ex-P N P chief. Dahil pa rin po dito sa lumutang doon sa Senate investigation na may isang ex-P N P chief daw na tumulong po dito kay Mayor Alice Guo na makatakas ng bansa at nasa payroll din daw po ng POGO. Sir, ano pong reaksyon niyo ukol dito?
Well, unang-una, kailangan po talagang imbestigahan ng P N P yan, no? Dahil uh, very serious allegation po yan. However, kailangan po nitong kung sino nagsabi niyan, I think si General Villanueva, kailangan po magpakita ng uh, pruweba yan o proof, hindi po yung uh, nasa, nahagip lang niya sa isang mga converse, sa isang conversation or baka narinig lang niya. Napaka napaka-irresponsible pong uh, statement yan kung uh, yan ay wala siyang uh, pruweba, no? Dahil uh, remember, napakarami na po yung mga naging chief P N P para idamay mo. Siguro nasa pang twenty-six na po yung si General Marbil ngayon. Kung sabihin po natin less than siya, nasa twenty-five po para idamay mo lahat yung twenty-five na yon, no? At uh, hindi po maganda yon para sa P N P actually, kasi pag in-involve mo yung uh, P N P, nai-involve po yung buong uh, kapulisan dyan, the whole P N P organization. And not only that, pati po yung pamilya ng mga inaakusahan na, na, na hindi, wala namang katotohanan. No, I think uh, as a responsible officer at uh, talking under oath, eh, kailangan pong magpakita ng uh, pruweba yan, hindi po yung mga sweeping statement na ganyan, dahil hindi po, hindi po maganda yan at uh, nakakasakit po ng, uh, ng pamilya yan. And of course, yung reputation na inalagaan ng uh, lahat kami. Hindi lang po kami, lahat po ng nagseserbisyo sa Philippine National Police.
Ah, General, uh, sir, bago po lumabas itong information na ito sa Senate hearing, kayo po ba mismo nakakarinig na kayo ng mga ganitong klaseng impormasyon?
Ah, wala po, ah, wala po, ah, wala po akong naririnig.
Oo, during your time, noon pong panahon na kayo po ay P N P chief noong twenty eighteen to twenty nineteen, yun po bang, nagkaroon po ba kayo ng chance na ma-meet itong si Mayor Alice Guo?
Ah, wala po. Ah, hindi po. Remember si Alice Guo, I think naging mayor po yan noong twenty twenty-two lang.
Mm-hmm, mm-hmm.
Third twenty nineteen po. Hindi ko po na-encounter o na-meet si uh, Miss Alice Guo.
Doon po kanina sa sinasabi ninyo, no, General, na um, irresponsible statement na kailangan maglabas siya ng pruweba dito sa sinasabi niya. Ang sinasabi din naman ng ilang senador, eh, um, ayaw muna nila masyadong pagtuunan ito ng pansin, lalo pa kung wala pa talagang solid evidence. Pero sa ngayon, that this is under investigation, paano po ito nakakaapekto din sa inyo?
Well, uh, unang-una, nailabas na po sa publiko yan. Ha? Uh, alam naman po natin na napakalakas ng social media ngayon, na meron ka lang masabing uh, isa na apektuhan po lahat talaga. At alam naman po natin, lalo na tayong mga Pilipino, napakahilig natin uh, sa social media. Sa umaga pa lang, nasa Facebook na po tayo at uh, araw-araw, no, nakikinig din sa nangyayaring uh, Senate hearing. So I think uh, kailangan pong uh, uh, talaga, kung talagang totoo yan, kailangan po talagang imbestigahan, no? Dahil uh, that's a very serious accusation. But then again, sabi ko nga, bilang isang opisyal, lalo na ikaw ay naging general, uh, opisyal ng, um, ng uh, Armed Forces of the Philippines, tignan-tignan po natin yung ating sinasabi dahil uh, yan po ay nakakasakit ng uh, hindi lang ng, uh, ng uh, sariling o kung sino lang ang sinasabi, pati po ang pamilya ay nadadamay dyan. At sabi ko nga, pati po ang organisasyon dyan, dahil you're speaking of the P N P as a whole. The Chief P N P yung pinagsa-, ang sinasabihan mo po yan, ama ng Philippine National Police ang sinasabi niyo po dyan.
Oo. Sir, but um, yung, yung, yun pong itong statement na ito, I, I totally agree with you na dapat with evidence, but at the same time, kayo po mismo bilang isang um, dating uh, ha, nasa hanay ng kapulisan, talagang dapat tutukan din ito para makita natin kung totoo man yung impormasyon, eh mailabas kung sino ito. Pero kayo po, firm kayo na talagang kung totoo man, masasabi ninyo, hindi ako ang itinu- tinutukoy na ito na ex-P N P chief. Oo.
<laughs> Pag uh, uh, hindi, hindi po ako yan. And I think sabi ko nga, meron na pong statement yung, uh, yung, uh, yung Council of Elders kung tawagin.
Okay.
No, ewan ko kung linabas po yan lahat po ng Chief P N P dahil nasaktan po sa sinabi ni General Villanueva kung bakit dinamay lahat ng ex-Chief P N P dito, no?
Mm. Mm. Oo.
At welcome po yung investigation diyan para malaman uh, once and for all kung sino talaga yan, no?
<clears throat>
At kung sino ang the take diyan. At uh, imbestigan din ng uh, Philippine National Police yung kanilang hanay para man po talaga kung sino yung on the take din sa kanila during uh, the time na namayagpag yan si uh, Mayor Alice Guo.
Mm-hmm. Opo. Ah, General Sir, yung Council of Elders po ninyo, no, ang inyong mga um, mista dito, anong usapan ninyo? Are you uh, asking for a public apology? Kung hindi niya ilalantad ang impormasyon at ebidensya sa kanyang akusasyon, sa kanyang alegasyon na ito, ano pong sab- anong pinag-usapan niyo?
Well, ah, meron lang po kaming ah, tinatawag na group chat, no? At ah, ah, ayaw ko naman pong i-preempt yung ilalabas nilang ah, ilalabas nilang statement.
Okay.
Ang sa amin lang po naman ay para ma-clear once and for all yung <laughs> aming mga salita, mga allegations na ganyan, no?
Mm.
Dahil masakit po yan.
Mm.
Masakit po yan.
Okay.
Naranasan po natin. Alam niyo naman po siguro kung anong ginawa sa akin previously, no?
Mm.
Ah, masakit po yan yung dinadamay yung ah, yung pangalan or nag, ah, kung ano-anong innuendos ang sinasabi, especially po walang katotohanan.
Ah. Oh, yun nga po.
At nadad rin yung
Opo. So kayo po, kayo po personally, uh, General uh, Albayalde, kayo po personally, ano po ang inyong uh, uh, um, request o hiling dito po kay retired General Villanueva kung hindi niya ho mag, kung hindi siya makapaglalabas na anuman pong katibayan o mismo hindi niya mapangalanan kung sino itong kanya tinutukoy na former Chief P N P?
Well,
Ano po ang inyong hinihingi sa kanya?
well, uh, Ted, the least, he should apologize in public also. No? Ah, yun po siguro. Kailangan niya mag-apologize dito dahil marami po siyang nasaktan at naapektuhan na pamilya dito.
Okay. And then sir, sa, uh, doon po ba sa inyong stint sa Pampanga during your ano ho, no, uh, your provincial um, assignment, wala pa bang POGO noon nung panahon na iyon? Kasi kayo po ay, opo, go ahead sir.
Ah, hindi ko po alam yan na, uh, Ted. I think ah, ang PAGCOR po ang kailangan natin tanungin.
Mm-mm.
Baka sabihin ko pong walang POGO noon, meron palang in-approve yung PAGCOR, no?
Okay. Mm-mm.
Remember, PAGCOR po ang, ah, ang nagre-regulate at nagbibigay ng license sa mga POGO.
Mm-hmm.
Ah, pero kung na-encounter po, wala po akong na-encounter kung yan ang ibig niyong sabihin. Ah, wala po, even during our time po, wala po kami na-encounter.
Okay.
However, ah, kailangan po nating malaman sa PAGCOR kung meron na silang na-approve na franchise noon or license during, during time.
Mm-mm. Mm-mm. Opo, opo. During your stint po as Chief P N P, sir, April nineteen, twenty eighteen to October fourteen, twenty nineteen, noong mga panahong ito, di ho ba't may POGO na?
Ah, hindi po natin alam. Ah, sabi ko nga, kailangan po nating malaman sa ano yan. Ah, hindi ko po masabi yan, Ted. Kailangan po nating malaman sa PAGCOR. Kung sabihin po ng PAGCOR na meron, then we will accept it. Pero wala po kami na, na-encounter na POGO, Ted. Even during the uh, Chief P N P, wala pong, uh, wala po akong nakilala uh, POGO.
Mm, oh. Mm-mm.
Although most probably meron po dahil sabi nga nila since twenty ano pa lang meron na yata, either uh, twenty seventeen or sixteen or eighteen, baka meron na po. Hindi po ako uh, privy doon kung meron nang binigyan ng mga franchise or licenses yung uh, PAGCOR natin.
Opo, opo. Sige po, salamat po na marami. Sige sir, so uh, ano pong pinagkakaabalahan niyo ngayon, sir?
Uh, <laughs> well, Ted, uh, meron po tayo yung business natin. Tinutulungan ko po yung aking misis sa aming uh, family business. And of course, uh, spending quality time sa ating pamilya. No? At uh, of course, nandun pa rin po yung nakakapasyal-pasyal kahit papano nakamotor, Ted.
Ma, okay. Sige po, so salamat po na marami sa inyo pong panahon na uh, retired uh, Chief P N P Oscar Albayalde. Salamat sir.
Maraming maraming salamat po at magandang umaga sa inyo.
Opo, uh, ang kanya pong term ay yung nga, no, April nineteen, twenty eighteen hanggang October fourteen, twenty nineteen.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.